May mga showbiz couples ngayong taon na nananatiling matatag pa din ang kanilang relasyon. Ilan sa mga couples na ito ay mas matanda ang babae kesa lalaki. The Philippines Showbiz List presents twenty twenty-four Showbiz Couples na mas matanda ang babae. Angeline Quinto and Nonrev Daquina. Sa isang makulay na okasyon sa Quiapo Church noong April twenty-five, twenty twenty-four, naganap ang pag-iisang dibdib nina Angeline at Nonrev. Sa pagtahak sa bagong yugto ng kanilang buhay bilang mag-asawa, pinatunayan nina Angeline at Nonrev sa lahat ng kumikwestiyon sa kanilang pag-iibigan na tunay ang nararamdaman nila para sa isa't isa. Hindi rin nila hinayaang makaapekto sa kanilang pagsasama ang dalawang taong age gap ng kanilang mga edad. Ayon nga kay Angeline, bagamat mas matanda siya kay Nonrev, kita niya ang pagiging mature nito, lalo na sa pag-aalaga sa kanilang binuong pamilya. Ai-Ai delas Alas and Gerald Sibayan. Nakahanap naman ng tunay na pag-ibig si Ai-Ai sa piling ng kanyang mister na si Gerald Sibayan. Sa pag-usbong ng kanilang pag-iibigan, hindi kaila ang kontrobersyang kanilang hinarap dahil na rin sa kanilang thirty years age gap. May ilang nagduda sa intensyon ni Gerald at kung totoo nga bang mahal niya si Ai-Ai. Maging si Ai-Ai ay hindi nakatakas sa panghuhusga dahil sa pagpatol nito sa lalaking papasa na bilang kanyang anak. Pero sa kabila ng lahat ng ito, pinatunayan nina Gerald at Ai-Ai na talagang totohanan nga ang nararamdaman nilang pagmamahal sa isa't isa. Noong December twelve, twenty seventeen sa Christ the King Parish sa Green Meadows, Quezon City, ipinagdiwang nila ang kanilang kasal. Ang pangyayaring ito ay nagpapatunay na ang pagmamahal ay hindi nasusukat ng dami ng mga taon, kundi ng kalaliman at kahulugan ng bawat sandali. Rufa Mae Quinto and Trevor Magallanes. Kailanman ay hindi naging big deal sa pagsasama nina Rufa Mae at ng non-showbiz husband na isang financial analyst sa Amerika na si Trevor Magallanes ang kanilang eight-year age gap. Mula nang makasal noong November twenty sixteen ay patuloy nilang pinapag-alab ang kanilang pagsasamang mag-asawa kung saan isa nga sa kumompleto nito ay ang kanilang pitong taong gulang na anak na si Athena. Ayon kay Rufa Mae, kahit ilang taon ng kasal ay never-ending pa din daw ang nadidiskubre nila sa isa't isa. Mas nasusubukan anya kung paano nila i-handle kung mayroon man silang pagkakaiba ng ugali. Normal na nga lang daw sa kanila ni Trevor ang may hindi pinagkakasunduan pero sa huli ay nagbabati din. Na-appreciate raw niya ang pagiging pasensyoso ni Trevor. Dagdag pa ni Rufa, malaking bagay ring likas na masiyahin at komedyante siya kaya raw madaling lampasan kapag may kaunting misunderstanding. Vilma Santos and Ralph Recto. Mahigit tatlong dekada ng kasal ang star for all seasons na si Vilma Santos sa mister na si Batangas Representative Ralph Recto. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay naganap noong December eleven, nineteen ninety-two sa Lipa City Cathedral at nabiyayaan sila ng isang anak. Ayon kay Vilma, ang pinakamahalagang bagay sa pagitan nila ay ang bukas na komunikasyon at paggalang sa isa't isa kahit na may sampung taong agwat sa kanilang edad.
Kahit nagbibiro siya na ituring si Ralph bilang isa sa kanyang mga anak, hindi maitatangging isang malaking impluwensya ang mister sa kanya. Noon pa man ay bukas na ang mag-asawa sa pinapakitang suporta sa karerang tinatahak ng bawat isa, lalo na nang pasukin ni Vilma ang mundo ng politika. Anya malaking bahagi ng kanyang political career si Ralph dahil ito ang nagsilbi niyang mentor simulat sapul. Vicki Belo and Hayden Kho. Ang kwento ng pag-ibig, tagumpay at pamilya ng mag-asawang Vicky at Hayden ay isa sa mga pinakatinutukang talambuhay ng mga taga-subaybay sa kabilang dalawampu't limang taong tanda sa edad ni Vicky. Nasubaybayan ng publiko ang paglalakbay ng dalawa mula sa kanilang unang pagtatagpo noong two thousand five hanggang sa pagpapakasal nila noong September twenty seventeen sa Paris. Ang pagsasama nina Vicky at Hayden ay lalo pang napagtibay sa pagdating ng kanilang nag-iisang anak na si Scarlett. Hindi hinayaan na Hayden at Vicky na maging balakid sa kanilang pag-iibigan ang malaking agwat ng kanilang mga edad. Sa paglipas ng panahon, patuloy nilang pinapatunayan ang matatag nilang pagsasama bilang mag-asawa. Cherry Lou Maglasang and Phytos Ramirez. twelve years ang pagitan sa edad nang magpartner na sila Cherry Lou Maglasang at Phytos Ramirez. Maliban dyan ay tanggap din ni Phytos ang tatlong anak ni Cherry Lou mula sa dati nitong asawa na si Michael Agassi. Sa kabila ng pagkakaroon ng ilang kritiko at negatibong komento, ipinakita ng dalawa na ang kanilang pag-iibigan ay mas malalim kaysa sa anumang opinyon ng iba. Ang kanilang relasyon ay nagsisilbing inspirasyon sa mga taong naniniwala sa tunay na pag-ibig na lumalaban sa anumang pagsubok. Noong September twenty twenty-two, ipinagmalaki ni Cherry Lou sa kanyang Instagram ang kanyang engagement ring na nagsasaad na sila ni Phytos ay engaged na. Isa pang patunay sa kanilang pagmamahalan ay ang pagkakaroon nila ng anak na si Calista Luna Cola Maglasang Keraku. Ang pagiging magulang ay nagdala pa ng mas malalim na koneksyon sa kanilang pagsasama. E J Laure and Bugoy Carino. Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng kwentong pag-iibigan ng dating child actor na si Bugoy Carino at ng volleyball player na si E J Laure. Ang kontrobersyal nilang relasyon ay talaga namang pinag-usapan at pinuna ng karamihan. Ito ay hindi sa kadahilan ng limang taong tanda ni E J kay Bugoy, kundi ang kumpirmasyong pagkakaroon nila ng anak kung saan ay inulan si E J na matinding batikos dahil sa pagpatol sa nooy minor de edad pa na si Bugoy. Ganun pa man, bagamat siya ang mas bata, si Bugoy na raw ang nagpapayo kay E J na wag nang pansinin ang pagpuna ng ibang tao. Sa mga lumipas na taon ng kanilang relasyon at sa kabila ng patuloy na kumekwestiyon rito, pinatunayan nina E J at Bugoy ang tatag na kanilang samahan na hindi basta-bastang matitibag. Katunayan, noong September three, twenty twenty-three, sinimulan na ng dalawa ang kanilang Road to Forever. Sa mismong selebrasyon ng twenty-first birthday ni Bugoy, ay hiningi na niya ang kamay ni E J upang makasama ng panghabang buhay.
Cristine Reyes and Marco Gumabao. Positibo ang naging reaksyon ng publiko sa kumpirmasyon ng pag-iibigan nina Marco at Cristine. Marami ang nagsasabing bagay ang dalawa. Matatandaan na noong April twenty-four, twenty twenty-three, sa pamamagitan ng kanilang magkasabay na social media post, pareho nilang inilabas ang kanilang mga intimate photos. Pahiwatig ito sa kanilang tunay na ugnayan na humigit na nga sa pagiging tropa lang. Mula nga rito ay pagpapakita nila kung gaano ka-espesyal ang bawat isa sa kanila. Hindi nila hinayaang makaapekto sa kanilang relasyon ang five-year age gap. Katunayan, bukas si Marco sa pagsasabing wife material si Cristine at hindi rin kailanman naging issue sa kanya ang pagiging single parent nito. Wala anya siya nakikitang masama tungkol sa bagay na ito at bukas din sa pagsasabing tanggap niya ang anak ni Cristine si Amara. Biruan nga nila ay nasa bata ang true love. Samantala, aminado naman si Cristine ito ang unang pagkakataon niya na mag-date ng isang taong mas bata sa kanya tulad ni Marco. Samantalang sinabi naman ni Marco na nagkaroon na siya ng mga nakarelasyon na dalawa hanggang tatlong taon ang tanda sa kanya, ngunit hindi pa ng limang taon. Sa maagang yugto ng kanilang pag-iibigan, inilarawan nina Marco at Cristine ang isa't isa at ang kanilang relasyon bilang perpekto. Sarah Geronimo and Matteo Guidicelli. Si Sarah ay may halos dalawang taong tanda kay Matteo at hindi ito naging hadlang upang ituloy ang kanilang pagmamahalan. Noong November twenty nineteen, nag-viral ang isang larawan ng dalawa na nagpapakita ng tamis na kanilang pagmamahalan. Matapos ang anim na taon na pagtitiis at pagtsatsaga sa kanilang relasyon, dumating ang tamang panahon para sa kanilang pag-iisang dibdib. Sa gitna ng pagtutol mula sa pamilya ni Sarah, partikular ang kanyang ina na si Mami Divine, nagpatuloy pa rin ang dalawa sa kanilang desisyon na magsama habang buhay. Sa kabila ng kanilang halos dalawang taong agwat, hindi napigil ang dalawang puso na magmahalan at magtulungan sa kanilang mga pangarap at proyekto. Isa sa mga patunay nito ay ang kanilang pagbibida sa local adaptation ng South Korean movie na Wonderful Nightmare na nakatakdang ipalabas ngayong twenty twenty-four. Ang kanilang pagiging mag-asawa ay nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na ang pagmamahal ay higit pa sa anumang pagsubok. Mami Dionisia Pacquiao and Mike Yamson. twenty-seven years ang agwat sa isa't isa ni Mami Dionisia at na kanyang boyfriend na si Mike Yamson. Going strong ang relasyon ni Mami Dionisia na ngayon ay seventy-five years old na sa kanyang non-showbiz boyfriend na forty-eight years old. Katunayan, noong February twenty twenty-four, ipinagdiwang ng dalawa ang kanilang ikasampung anibersaryo bilang magkasintahan. Sa Instagram, nagbahagi ng short reel si Mike kung saan binati niya si Mami Dionisia na tinawag niyang Honey. Katulad ng inaasahan, hindi mawawala ang duda sa pag-iibigan ng dalawa. Sa comment section ng post ni Mike ay may isang basher ang pumuna sa itsura ni Mami Dionisia. Sinabi ng netizen kung hindi naging bilyonaryo ang anak nitong si Manny at hindi nakapagritoke at nagpaputi si Mami D, may ganitong honey pa ba daw na tatawagin si Mike? Pero hindi na ito pinatulan pa ni Mike at tumugon lang sa sagot na God bless.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!